Election lawyer. Siya ang ating magiging abogado sa ating protesta. Sa resulta ng eleksyon, please sit down.
Para saan pa, Papa?
Magpoprotesta tayo! Magpaparecount! Aba, hindi katanggap-tanggap yung resulta ng eleksyon.
Tama si Lolo. Kinakailangan natin malaman ang tunay na resulta ng eleksyon. Huwag natin sayangin ang tiwala at ang boto na binigay ng mga tao.
Mayora, gusto ko lang ipaalala sa inyo, nakahanda na yung sasakyan gagamitin natin.
Good. Kailangan na natin umalis dito. Para makasunod na rin ako sa mama.
Mayora, paano si Marites? Anong gagawin natin sa kanya?
Tutuluyan natin siya. Yan ang magiging parting gift ko. Para kay Ramon at kay Tanggol.